Yan, okay na yung ano, idodonate natin na mga damit sa mga nasalanta.
Bagay pala sa atin eh. Ano to niya?
At meron na tayong nauna doon na isang sakong puno sa bimig at meron pa, ayun pa.
Ano to niya?
Kaya yung mga ano guys, sa mga makapanood ng vlog na to, dapat sa mga yung mga hindi nyo na kailangan, itulong natin sa mga nasalanta.
Nasaan sila kape?
Inatid na nila muna doon sa ano,
Ano hinatid nila?
yung isang bimig. Yung nasa sakong malaki.
Ayos.
Oo.
Oh, kunin mo pa nga yung be! Yung ano? Be! Ayun o, yung ano ni Ate Rochelle. Yan. Yan, ayan. Yan. Yan, sige.
Yan, marami na tayong ipinabigay at nauna na yung isang sako na malaki. Meron pa dito guys na meron pa dito guys na isang pula at saka isang sakong maliit.
Uy!
At yun, at inaano pa nila.
Wala pa na siya.
Inaano pa.
Ano?
Piniprepare pa at hinahanap pa yung mga dapat na kailangan ng ating mga kababayan.
Wala to, pang ano to, pang...
Ayan. Yan. Ito, okay na to?
Hindi, titignan muna natin para.
Ah, ting tingnan niyo muna to.
Uy, mga pang ano to, hindi to pwede.
Wag yan, yung mga ano, yung mga stand panggamit na nila. Ubos ka agad yun dun sa Pag-asa eh.
Ito, oh, may partner to. Hanapin mo to, nak. May partner to eh. Uy, wag na yan. Damit yan ni ate yata eh.
Ayun yung mga pamimigay natin sa ating mga kababayan na mga nasalanta.
Oh, ba kaya?
Ayan, at marami pang mga magagandang damit dito na ipamimigay natin.
Kanino?
Ayun, oh, hindi, meron pa dito. Teka lang, hanapin natin. Oh, bag.
Sige, sama-sama dyan, salpak nyo lang.
Makarena.
Ay, may lugaw po dun, mami. Ayun, lugaw po. Ayun po, lugaw. Kuha lang po kayo ng lugaw dun, ma'am. Ubos na po ata yung lomi. Yan. Ayun na. Nagkikipag-picture. Ayun yung mga kababayan natin na tulad ng sinabi ko sa inyo at humi humingi ako ng tulong sa ating mga kababayan na mga nakapanood ng aking vlog na kailangan na kailangan natin ng tulong sa ating mga kababayan na hindi inabot ng baha, na kung ano man may donate natin, may tutulong natin.
Ibigay na natin na tulong dito sa ating mga kababayan na inabot ng baha. Ayun, at uh, marami tayong mga kababayan na walang nasalba. At talagang patuloy na lumalakas pa rin yung ulan. Ayan, at uh, patuloy pa rin tayo. Ayan guys, at uh, dito sa mga kababayan natin. At ayan guys, sa sa mga may mga gininto ang puso na mga kababayan natin. Uh, lumalapit po muli at kumakatok po muli ako sa inyo para sa ating mga kababayan na sa ating abot nating makakaya. Dito lang po yan sa Pag-asa Elementary. Pwede po tayong pumunta dito at magsadya para iabot ang ating tulong. At yun lang po, maraming maraming salamat sa mga makapanood ng aking vlog. Ayan. At nandito ang mga kasama natin magigiting na mga kapulisan, at si Kagawad, yan, ating mga barangay, at ating mga kapurukan, yan, at ang mga F M Federation, ng aming grupo na F M Federation ng Star Team. Yan. Yan sila Abdul, sila Kape, yan mga kasamahan ko.
Baka doon yung tumawag. Dito wala, wala na eh.
Out na daw. Na-rescue na daw kanina. Yung ano, nasa du sa dulo, sa dulo ata, baliktad tayo. Doon. Sa dulo tayo. Ayan guys, ah, uh, rescue ng may tumawag sa amin na may rescue dito hanggang dibdib na yung tubig. Oo. Yun at hanapin natin yung tumawag sa amin at doon sa tanggapan namin.
Naiwan sila Abdul doon.
Hindi pa kayo lilikas? Hindi pa naabot. Hindi nyo pa umabot. Opo.
Ayun pa oh. Ito pa. Yung lugaw.
Ayun pa, oh, yung isa pa. Ayan guys, yung ating dinonate na mga damit na para sa mga nasalanta at meron tayong lugaw. Mga, mga damit natin guys na pamimigay natin dun sa mga nasalanta.
Mag-share muna ako. Hello guys,
<laughs> Ah, sige, sige. Bakit? Tat, pahinga na. Nandito marami. Puro pambata yun.
Pambata! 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 Dito, dito daw, dadalhin dito. Ito nga pagpalitin! Yung pambata, dadalhin daw ng Cayetano. Hindi, pagpapalitin. Pagpapalitin lang.
Ayun, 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 ayun.
Adul!
Ayun, dami pa guys na dumarating na mga donation na ayan, donation.
Vlog mo, tapos edit natin. Dapat mismo ano, mismo camera niya.
Hmm.
Tapos isip ka ng content, tapos edit natin. Ikot mo. Tapos isend mo, isend mo, ano, isend mo sa akin para ma-edit natin. Ayun na, ako mag-edit.
Ha?
Dito tayo mag-umpisa. Yan po ang aming mga residente ng Barangay one seven six ng Caloocan City po. Ayan po. Oh. Ayan. Sobra pong daming tao dito ngayon. Ah, dahil po yan sa, lan sa lansa ng bagyo po na pumasok dito, dito po sa atin, no. Yan. Yan. Yan, nandirito mga kapurukan, no. Kagawad.
Tsaka damit. Yung damit, marami na yun eh, di ba? Yung banig at tsaka kumot na lang.
Kumot lang importante, tsaka banig.
Maghanap tayo ng ano, ng, yung magdodonate ng banig at tsaka kumot.
May mga bata eh.
Kumot.
Oo, kumot tsaka banig.
Sila, kami
Paano kaya natin ito?
Kumot at tsaka banig.
Titingnan ko lang kung ano.
Sabi nga, but, ano, butas, ginawa pa eh. Basa na lang.
Kumot sa banig talaga ang pinaka number one kailangan ngayon.
Hindi, ang gagawin po nila, ang mga damit po na idinala namin dito, sa iba-ibang barangay na nanggagaling, pag may mag, magmamanage po. So, ang gagawin po yata nila, mag-ano sila ng attendant. So, bawat isang ta isang tao yata, hati-hati.
Pamilya.
Hati-hati.
Pero ngayon sir, yung banig tsaka kumot, dapat uh, listahan na kami.
Oo, ngayon, nandito kami, tas listahan na. Kasi para alam mo, tas pag yung mga tao nakalista, tawagin na lang yung pangalan na natin na lang para walang
Yan guys, uh, mga kababayan natin na kulang na kulang na banig at saka kumot, yan ang napaka-importante. Sa mga gustong mag-donate ng banig at saka kumot, pumunta na lang dito guys sa tanggapan ng Elementary Pag-asa sa P seven B.
Ito na, eh, inano ko na dito.
On my body, I'm an icon, man. Damn, a girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my.